Okay.
Ah, malaki yan.
Okay.
Okay. Oh, ito.
Yan, ganyan malaki na.
Ito
Sa ano, sa...
Kulaban to ito. Eh.
Sa hita, nagtatry din ba kayo?
Hmm.
Sa hita, nagtatry din ba kayo mag-alaga?
Hindi pa nga kami nag-ano eh. Sinubukan pa lang namin to eh.
Pag naman sobrang laki ng hito eh. Hindi masarap eh. Doon sa kay sa Hordeng.
Dum- hindi nila naibenta.
Kay Mar. Hindi. Oh, lumaki ng ganito. Oh. Ang rin. Eh, reject daw yun. Sobra siguro init ang araw, no?
Pag biglang umulan, tas sobrang init ng araw.
Bangos mo na yung kakagan eh. Eh, maya mapula na, oh. Malaki yan. Oh. Maganda rin nakalap. <laughs> May ano na, ayan na, ito ng lahat, oh. Ayan.
Kaya lang habulin pa nga yung iba, ano?
Oh, dati sabay ng babae, nagkahuli kasi ng babae.
Ito ay bibigay mo. Paano yung mga palay ah?
Pala yun, sa gilid.
Mga kahit sa'yo yan.
Eh, nakapuslita na yan yan.
Ah, mas malaki na to, ano?
Ayan, oh.
Mas malaki na yung butil nito, ano?
Oo, oh, mas malaki na.
Ayan na, papalapit sa atin. Makita mo kung gaano kalaki iba. Ayan, oh. Yung andun, di siya may kinakatok na ganyan, no?
Oo, oh, ah, sanay din naman. Kaya lang, hindi siya, hindi ganun katakaw eh.
Hmm, dito, ano kasi, nauna kasi dito. Hindi ko
Wala, ito kasi, ano, pure na, ano, pizzang napakain. Doon kasi may kangkong, eh, nasasarapan sila doon.
Pero mo yung isang malaki na yan, ayan, ayan.
Mahirap humanap. Sa basurahan.
Ay, na, doon mo doon mo kaya, Brad. Sa yung sa palok na yun, doon kami nag-uwi.
Ito boss, may palutang para ano. Buka mo to.
Kukuha niya ng litrato. <laughs>
Ito isang hook, dalawa yan.
Niloloko ko nga eh. Sabi ko, tikman na natin eh. Ay, teka.
Alam niya ako, service.
<laughs>
Tudtod din na ako na ni Aaron Bulati, ah.
Nakakagitin niya kahit tugtog. Gutom eh.
Ako pag may pumasok pala, ano yung motor.
Eh, dahil obra naman pasok din eh. Eh, doon na nababon eh. Eh, nakala namin nag, <laughs> nagkasalubong na yung may sito yung ano.
Dapat sinagad din na ron.
Eh, putang laki agad ah.
Yes.
Fish yan, fish. Oh. Mauuna lang tayo.
Yo, yun ang maliit na pawala niya.
Eh, sana kapal.
Tama yan, dati-dati ko.
Ah, dali.
Eh, huli oh.
Oh, huli.
Huli.
Huli. <laughs> Naka-video ba? Naka-video?
Ah, naka-video.
Laki oh.
Fish on!
<laughs>
Nanagat mo.
Nakita mo kay Kengkeng.
May, meron pang mas malaki doon.
Ah.
Nakita mo daw kay Kengkeng.
Ah, kinagat pala talaga niya yung bulate.
May fish oh.
Nadali sa nguso naman.
Laki na pala, darling.
R B C na pala yan, oh.
Yan, oh.
Sige, sige, dali mo dito.
Oh, fish pa. Oh, fish oh.
Dilaw.
Uy, fish.
Ganun lang pala paraan eh.
Dito, kuya.
Hindi pa pansin nasa ilalim. Sanay sa ibabaw kumain.
Kailangan lang pala.
Hindi, pa ibabaw nga eh.
Fish.
Lagay sa timba.
Ano?
Yan kay na, naduluhan lang sa kuso eh. Galing na uli. Hmm? Yung malalaki yung
Fish nga yun.
Wala na palang pain yung isa eh.
ayan.
Ayun.
Maliliit pa.
Maliit yan.
Maliit.
Sayang.
Sige.
Ah, malaki yan.
Okay.
Okay. Oh, ito.
Yan, ganyang malaki na. Kailangan pala may ilaw na. May oh, ilaw ba mag-post?
Pwede na. Ito, pwede na to.
Yan, okay na yan.
Video mo.
Ito, ano kami tawag mo? Para may bumili ka.
Hmm.
Mga ano na yan, ano? Mga lima o apat kilo.
Lima. Lima siguro isang kilo.
Mga anim, ay mga dapat mga apat na.
Oo.
Oo, ganun.
Apat ng kilo.
Apat.
Apat.
Para kumita tayo.
Yan, ito na. Oh.
Oo.
Sarap mag-picture.
Ang pala pwede sa dami.